ChatGPT, gumawa ka ng isang lalaki. Gawin mong malaki yung kanyang katawan.
Pinalaki.
Ha? Higante? Yung katawan lang dapat. Kaya paliitin mo siya.
Okay, sabi mo eh.
Ah! Pinaliit nga! Whew! Sige, pwede na yan. Bigyan mo na lang siya ng tinapay.
Tinapay.
Mas maganda siguro kung ilalagay mo muna siya malapit sa tindahan.
Sa tindahan.
Tapos, ang mga tao sa kanilang lugar ay natatakot sa kanya.
Mga tao.
Pati ang mga aso't pusa sa eskinita ay natatakot din sa kanya.
Aso at pusa.
Mag-isa lang siyang nakatira malapit sa farm at ang pangalan niya ay Prince.
Si Prince.
Wait! Yung buhok! Nag-iba! Ayusin mo!
Buhok, inayos.
Tapos yung pusa, tanggalin mo.
Ang pusa.
Ha? Ginawang pusa? Sabi ko, tanggalin mo yung pusa, kaya ibalik mo siya sa dati.
Ibinalik.
Yan! Ilagay mo na siya sa loob ng kanyang bahay.
Sa loob.
Ang paborito niyang pagkain sa hapunan ay itlog at tinapay.
Itlog at tinapay.
Teka lang!
Ano na naman?
Mukha siyang nakasimangot. Ayusin mo naman, tapos dagdagan mo yung itlog.
Heto na.
Feeling lonely? Baguhin mo yung kanyang reaksyon. Dapat yung astig.
Binago ang gurang.
At sa umaga ay lagi siyang pinag-uusapan ng mga tao sa labas ng kanyang bahay.
Mga tao.
Okay na sana eh, pero bakit mayroon pa rin siyang pagkain?
E di tanggalin buwang.
Nice! Isandal mo na lang siya sa dingding ng kanyang bahay.
Isinandal.
Kaya niyang buhatin ang isang tricycle.
Tricycle, binuhat, sigurado ka?
Oo, sigurado, kaya gawin mo na.
Sira ulo.
Mali na naman. Binuhat, hindi sinuntok. Ano ba yan? Iba pa rin! Binuhat dapat ang tricycle gamit ang isang kamay.
Ah, yun lang pala.
At sa gabi ay napakalakas din ng kanyang talon.
Nasa talon.
Ah! Yung pagtalon niya, hindi yung talon na waterfalls!
Linawin mo kasi gurang.
Goods! Kinaumagahan ay bumili ulit siya ng tinapay.
Tinapay.
Kinaumagahan nga, di ba? Kaya gawin mong umaga. Tapos bigyan mo siya ng tsinelas.
Tsinelas.
Pusang gala, napakalaking tsinelas! Liitan mo naman tapos isuot mo sa kanya.
Ipinasuot.
Tsinelas sa ulo! Whew! Ganito makinig. Alisin mo yung nasa ulo niya at bigyan mo siya ng tsinelas at isuot mo na rin sa kanyang paa.
Tsinelas sa paa.
Ganyan. Ngayon, ilagay mo siya malapit sa market.
Sa market.
Tapos biglang nagkagulo dahil may paparating na mabilis na truck at nagtakbuhan na nga ang mga tao.
Nagkagulo.
Subalit si Prince ay deadma lang habang papalapit na ang truck sa kanya.
Tumabi ka na, Prince.
Anong tatabi? Hindi ang tatabi, no?
Talaga, bakit?
Kasi sa sobrang lakas niya, kaya niyang pahintuin ang truck gamit ang isang kamay.
Wow, ganito ba?
Yan! Nagulat ang mga tao at namangha sa kanya. Tapos bigla siyang napahubad.
Okay na ba ito?
Naghubad nga pero wala yung truck. Balik mo.
Ibinalik.
Saglit nga lang, sino ba ito? At bakit umiiyak?
Lola niya kasi yan.
Sige, gawin mong masaya ang lola niya dahil sa nakita niya. Sabi ko, gawin mong masaya. Pero bakit mo pa rin ginawang umiiyak?
Umiiyak talaga yan.
Ha? Umiiyak talaga? At bakit?
Di naman kasi totoong truck yung pinahinto niya. Tignan mo!
Yung truck, laruan lang?
Tumpak! Wala kasi sa katinuan si Prince kaya napaiyak ang lola niya. Heto!
So ang ibig sabihin, may katok ang ulo ni... Ay...